Ginugunita ngayon ang ikisandaan at labing siyam na anibersaryo ng pagpanaw ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal.
Ang tanong, buhay pa rin kaya ang mga aral na iniwan ni Jose Rizal? Kaugnay niyan, makakasama natin si Professor Jonathan Balsamo, Secretary ng Philippine Historical Association. Good morning, sir.
Magandang umaga po, magandang umaga.
Good morning! Yan. Okay. Sa araw na to, ang mga batang historiador na kagaya mo, ano ba yung, naman normally yung mga, normally may aktibidades sa Luneta, pero ikaw, personally, ano mang ginagawa mo?
Well, ah, bilang Knight of Rizal, bilang bahagi rin ng Knights of Rizal, no?
Mm.
So meron kaming gumagawa sa ginagawa sa Luneta, yun yung reenactment, no, ng mang- ng huling paglalakad ni Rizal mula Fort Santiago hanggang doon sa pinagbarilan sa kanya sa may sa Luneta, no?
Mm. Mm.
Ah, pero siyempre kasama doon, kailangang patuloy na pag-usapan, ipaliwanag, no, ano nga ba talaga ang gano'n, no?
Mm.
Patuloy yun eh, no? Kahalagahan o silbi ng buhay ni Rizal.
Mm. Ah, pag sinabi, ngay- ngayon, may nangyayaring ga- or mangyayaring gayon mamaya, no, na pinangungunahan pa rin ng Knights of Rizal.
Oo, mm, mm. Mm.
Okay. Ah, significance pa rin ni Jose Rizal hanggang ngayon. Kunyari, no? Ah, nasa lexicon for the past many years, nasa lexicon na ng popular na kultura si Rizal, may sa mga t-shirt, ginagawang ganyan, may nilalagyan ng shades.
Oo. Oo.
Ah, relevant pa rin ba yung ganong pananaw kay Rizal hanggang ngayon?
Oo, ah, yun kasi bawat nga henerasyon gumagawa tayo ng sarili nating imahe kay Rizal, no?
Mm.
Sa mahabang panahon na pinag-aaralan si Rizal sa paaralan, ginamit siya sa iba't ibang purpose, layunin, no? Sinasabi nga yung si, si Rizal daw ay American-sponsored hero.
Hmm.
Sa isang banda, totoo yun dahil ginamit siya ng mga Amerikano.
Mm.
Dahil ang mga Amerikano hindi naman nila gagamitin si Rizal na simbolo, wala silang objective.
Mm.
No, sa isang ba, in- interest nila gamitin si Rizal bilang simbolo, bilang larawan ng ano, no, ah, um, kumbaga i-contrast kay Bonifacio.
Wala silang interest.
Si si Bonifacio ay palaban, si Rizal
Yeah.
Mm.
uh, uh, reforms, mabuting uh, hindi pag, hindi pakikipaglaban sa pamamagitan ng dahas, mapayapa. So mapapa- mapapahina kumbaga yung revolutionary tendency ng mga tao.
Mm, mm.
Pero sa kabilang banda, no, kahit na ginawa yun ng mga Amerikano, no, andun pa rin sa puso ng mga Pilipino sa atin na si Rizal ay isang mabuting halimbawa, no? Ah, subalit yun nga, sabi nga ni ng mga historiador, halimbawa nila Ambeth Ocampo, no, ang problema rin ay hanggang sa ngayon hindi natin kilala si Rizal kasi para makilala si Rizal, kailangan mo siyang basahin. At ang problema daw ng mga Pilipino sa ngayon, no, o sa problema natin sa edukasyon sa pangkalahatan, may problema tayo sa pagbabasa.
Basahin, oh. Mm.
O baka hindi mo mismo pagbabasa, baka mismong yung mga sinulat ni Rizal, papaano ba siya magiging available sa mga kabataan natin?
Mm.
Pero, bo, sir, yung itong this year, naging very popular yung pelikulang Heneral Luna.
Oo.
And eh, yung ibang tao, eh, kinukumpara si Luna at yung mga pinaglaban ni Rizal. Eh, is that a fair comparison? Nasa konteksto ba yung pagkukumpara yun?
Ah, okay lang sa tingin ko, okay lang pagkumpara kasi kung dadalhin tayo nito doon sa talagang pag magiging critical, Sa kasi bawat aksyon naman nila na naging dahilan ng kanilang pagbagsak o kaya pagiging dakila ay may meron yung dahilan at impact. So pagitimbang iyon eh, no?
Mm.
Ah, so dito maintindihan natin, yun nga, no, ang mga bayani natin mula nung kabataan natin, mga dakila sila eh, mga matataas na sa pedestal, superhero.
Superhero. Mm.
Pero dito sa Bagdal, sa pa- pamamagitan na ng social media at pagiging available ng mga materials, no, nakikita natin iba't ibang mukha, aspekto ng buhay ng pagkat pagkatao, personalidad ng ating mga bayani. Lumalabas yung mga hindi rin ganung kagandahan, no, yung mga
Mm-hmm.
The human side.
personal, yan, the human side. At sa tingin ko, mahalaga yon para talagang ah, makilala natin ng higit yung ating mga bayani at makita natin yung ating mga sarili sa kanila.
Yeah.
Mm.
Kasi hindi dapat na hiwalay yung sarili, dapat maging salamin sila na kung saan makikita natin yung sarili natin sa pamamagitan ng buhay nila.
Mm.
Mm.
Just interesting kasi, yung interest sa mga tao sa General Luna, magiging parang kumbaga gateway drug yan, quote unquote, sa pagiging interesado nila sa kasaysayan.
Oo. Oo.
Gawa naman natin connection si Luna at si Jose Rizal.
Oo.
At one point in time, muntik na magka, ano yan, dalawa yan, magsalpukan yan.
Oo. Mm. No? Magkaroon ng engkwentro, no, ng ng babae.
Dahil sa chicks. Yan. Ikwento nga natin, Professor Balsamo, paano nangyari yun?
Well, actually, ano yan, no? Well, yun yung mga interesting na buhay ng mga bayani natin sa Europa, no?
Mm-mm.
Um, hindi lang, actually, pagdating sa babae, no? Meron, may, merong gusto si Rizal at si, si Luna.
Mm-hmm.
At ang medyo nangyari kasi rito, si Luna, nakita naman natin sa pelikula, talagang ibang tabas ng bibig, no? Tabas ng dila, no?
Mm-mm.
Medyo parang nag, binabadmouth niya yung babae, no? So si Rizal ay... Uh, Oo, at saka si Rizal, um, kumbaga, hindi, hindi niya tinolerate yung ganong uh, um, estilo ni, ni Luna.
Mas suwabe siya.
Uh, dapat rin makita pala natin dito, yung may mga conflict, yun nga mahalaga, no?
Mm-hmm.
May mga mismo mga bayani natin, talaga sila rin mismo nagtatalo-talo.
Mm-hmm.
At hindi lang yun, no? Uh, iugnay na natin dyan si Del Pilar.
Mm.
Isang dahilan kung bakit umuwi si Rizal sa, sa Pilipinas, eh nagkaroon siya ng, kumbaga, conflict, no? Ng, ng Oh, kay Marcelo H.
Marcelo. Mm.
Del Pilar. At usapin din ng pagiging pinuno ng mga Pilipino, no, sa political sa, sa bilang grupo sa sa Espanya.
Mm. Mm.
So nagkakatampuhan din, 'di ba, sa sa, sa politika, no, nag nagkakaroon din ng ganyang mga tampuhan, no?
Mm.
Uh, at nangyayari 'yan. So maging sa mga bayani natin.
Ang isi-, ang interesting sa Rizaliana kasi parang, okay, taon-taon nangyayari ito, pero taon-taon hindi tayo mawawalan ng pag-uusapan, ng diskurso, at mga bagong mga nadidiscover pa rin, no?
Oo.
Um, okay, ngayon, itong weird, no? Sa taong ito talagang mainit na pinag-uusapan yung Torre de Manila.
Oh, 'yun, oo.
Ano kaya sa tingin mo yung magiging, okay, may seremonya sa Knights of Rizal na nagpetisyon na, nako, eh, pagibain niya ang tore na yan.
O, oo. Pag-iba.
At nando sa likod nila, ah, sigurado ko lahat ng larawan, lahat ng video makikita niyan, andun yung tore sa likod.
Oo. Oh, talagang kitang-kita natin na ang pangit naman, no?
Aha.
Sabihin man nilang O A o ano, ang interpretasyon natin diyan ay merong tayong batayan sa konstitusyon, no, na dapat pangalagaan ng ating mga ang ating uh, ang ating kasaysayan, ang ating mga heritage, no, landmarks na bilang yaman ng bansa.
Mm. Mm.
At makikita natin yung Torre de Manila hanggang sa ngayon, yung aming stand na nakasisira.
Mm.
At makikita doon na parang ano yan eh, hangga't nandyan yung torre yan, yan yung triumph ng greed, no, over patri- uh, over nationalism, no, over love of country, na sinisimbolo ni, ni, ng monumento ni Rizal at ng kanyang monumento.
Mm. Mm.
So, Uh, well, hinihintay natin yung, inaasahan nga natin, akala natin magiging birthday gift ng Korte Suprema sa bansa, no, yung desisyon ngayong December thirty, no, pero mara, marahil uh, pinag-uusapan pa nila ito, no. Pero patuloy tayong, sa tingin ko, usapin to ng patuloy na paninindigan eh. Kasi kung talagang um, uh, paninindigan natin yung, yung sinasabi ng konstitusyon na dapat inaalagaan ng Estado ang kanyang mga yamang kultural, no? At kabilang dito ang Rizal at pasok yung vista na siyang pinaglalaban natin, eh dapat panindigan natin tama o mali ito, no?
Mm.
Dahil sabi nga natin, um, malaki man yung ginastos doon sa pagpapatayo ng, ng, ng Torre de Manila, no? Ng, ng condominium na yon, no? Pero ang, ang ating pagtingin, pagpapahalaga at yung monumento mismo ay priceless.
Mm.
Hindi siya masusukat ng anumang halaga. So, at yun pa, kung lumalabas ngayon sa mga patuloy na, na pag, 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 pananaliksik, no, no, simula pa lang ay meron ng irregularities, no, doon sa pag, pagkapatayo ng Torre. Yun yung nakita, yun yung, oo, yun yung nakita natin.
Sa pagbigay ng permit.
Baka pa, eh, eh, ipaalala lang natin sa mga tao. Puntod mismo ni Rizal, andun mismo yung mga labi niya.
Ayun, oo. Nandoon ang remains niya, no?
Mm.
So yun ay hindi lang simpleng monumento, no?
Mm.
Yun ay isang shrine sapagkat nandoon yung mortal remains ng ating bayani. At bibihira yan, ha?
Mm.
Wala akong nakitang, uh, kumbaga kahit sa ibang bansa na katulad, no, ng monumento ni Rizal.
Mm. At yung ano lang, significance ng, dyan yung kilometer zero. Diyan nagsisimula ang
Yan, oo.
Uh, lahat ng road network.
lahat ng geographic points ng buong Pilipinas.
Mm-hmm.
No? So, symbolic yun talaga.
At yun nga, at ang monumentong ito ni Rizal, no, ito yung isang simbolo na mag-unite sa tingin ko sa ating bansa, eh, no? Kailangan natin nung, hindi lang yung drama ng buhay ni Rizal, pero kailangan natin itong mga simbolo na ito na pagkakapitan ng ating um, ng ating pagiging Pilipino, no?
Mm, kaakuhan. Oh.
Ng ating kako, ng ating identity.
Ayan.
Pero balikan ko yung tanong ni Lourd kanina. Uh, pagdating sa mga kabataan, nakiki- sa nakikita mo, pagdating sa mga kabataan, maliban sa paglalagay ng shades dun sa, sa itsura ni Rizal, paglalagay sa kanya sa t-shirt, mm, nakaka-relate pa ba yung mga bata?
Mga estudyante mo, ayan. Oo.
Well, sa tingin ko na, nakakatulong yun para maging simula ng pagpapalalim, no? Hindi pa hindi naman ibig sabihin na nag nag, nag nagsuot ka ng t-shirt na may Rizal ay talagang ano ka na, no?
Mm.
Uh, sinasabuhay mo na yung buhay, isang
Yeah.
Mm.
bagay yon.
Kasi it becomes a fashion icon lang eh.
Oh.
Yes, oo. Pero kumbaga sa dami na pwedeng maging distraction, sa pwede nang maging pwedeng pansinin ng kabataan natin ngayon, malaking bagay na yung mapansin nila si Rizal dahil simula yun ng maaaring pagpapalalim.
Mm.
Yun yung ngayon, ngayon, ngayon yung role ng, ng guro at ng mga matatalino sa social media.
Ayan, ha?
Paano uh, bibigyang lalim itong mga impormasyon na to tungkol kay Rizal, no, na nagkalat sa, sa, sa online.
Mm-hmm. Kaya, nako, sa araw na to, maganda, basahin niyo yung mga sinulat Rizal, di ba?
At hindi lang yun, no, makikita natin sa Facebook yung mismong mga dokumento, no,
Yes.
Hmm.
Andyan na, available na.
mismong mga dok- available, oo.
Hindi ka na kailangan pumunta sa...
Yan. Alright, marami, wala na tayong oras, pero maraming salamat sa oras mo, Professor Jonathan Balsamo, ang Secretary ng Philippine Historical Association.
Apo.
Magandang umaga sa iyo, sir.
Good morning, sir.
Apo.
Thank you.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.